Grabe, ang ganda naman ng motor nito ni pare. Tignan nyo. <laughs> Parang Honda Click to guys ah. Ayan oh. Wow, ang astig, formado. Star yung kanyang mags. Ito yung parang mga pinopormahan dito sa amin eh. Eh parang sa Pilipinas pala ito guys. <laughs> Tignan nyo, grabe. Parang may mata yung Honda Click niya mga tropa. Ayun uy, wow, naging violet yung mata. Ang astig. <laughs> Tapos pormadong pormado. Napakaganda. <laughs> Paano kaya ako magkakaroon yan? Uy, umalis na si pare. Oh man, ito may isa pa ditong Honda Click na pormado. Grabe, ang gaganda ng mga motor nila guys. Magkakaroon kaya tayo noon? <laughs> Eh susubukan nating magkaroon syempre. Pipilitin natin at kung hindi, eh makakahiram tayo sa kanila. <laughs> Pero bago natin magawa yun mga tropa, eh wag mo munang kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe. <laughs> Kaya kung may motor ka na, pahiramin mo ako, okay lang ba? Ayos! <laughs> At buti na lang nakapag-like at subscribe ka na. Eh hanapin natin yung mga nakapormadong click dito sa lugar na to. <laughs> Tara tara, maghanap-hanap nga tayo muna mga tropa. Ala, teka nga lang guys, ano to? Tignan nyo! Oh no! Kanino kayang motor to guys? Tignan nyo, <laughs> yung gulong niya natanggal. Nako, parang natutusta na to ah. Sino kayang may-ari nito mga tropa? Kawawa naman tong motor na to. Tignan nyo, hindi na to mapapakinabangan. <laughs> Eh kinakain na kasi ng ano, liyab. Oh no! Paano na kaya to? Pwede ko ba itong hawakan? Hanap kaya ako ng tubig. <laughs> Saan kaya makakakuha dito ng pangano dyan sa may ano na yan? Liyab-liyab na yan. Teka nga lang. Tao po. <laughs> May tubig ba kayo dyan? <laughs> Meron kasi ditong motor eh. Gusto ko sanang kunin. Kaso nga lang ang init. <laughs> Ito dito. Meron kaya rito? Tao po. <laughs> Uy, ganda dito sa lugar na to ah. Ay no, may higaan pa dito guys. Yan no, pwede pa tayong mahiga. Pero joke lang, hindi pala ako nakatira dito. <laughs> Baka mapagalitan ako dito mga tropa. <laughs> Tara, alis na tayo. Baka mamaya may dumating may-ari. Eh humingi lang naman tayo ng tulong dito. Hingi lang sana ako ng tubig. <laughs> Wait lang, dito ba meron? Tao po. <laughs> Pwede ba makipasok? Pahingi ng tubig. <laughs> Oh man, wala tayong mahingi ng tubig dito mga tropa. Paano na to? <laughs> Yaan mo na nga, maghanap na lang tayo dito ng mga pulis para sabihin ang nangyayari dun. Oh. Ay no, sayang talaga yung motor na yun mga tropa. Kaya ito, tatakbo-takbo muna tayo. Maghanap-hanap tayo guys. Kaso abutan na ata ako ng ano, takip silim eh no. Maggagabi na pala. Ako naman, <laughs> malas talaga natin for today's video. <laughs> Eh, ito, laundry. Ayan guys, panigurado may tubig dito sa laundry. Wait lang, may tao ba? Tao po. <laughs> Hindi ako magpapalaba. Hingi lang ako ng tulong kung meron kayo dito ng tubig. Meron kasi dong motor, gusto kong buhusan ng tubig. <laughs> Ito guys oh, may mga nilalaban ba? Oh men, wala namang nilalaban guys. Sigurado wala silang tubig dito. Kasi kung meron, dapat may naglalaban na dyan sa washing machine. <laughs> Kaso wala. Oh no. Nako, pabaksak na talaga yung araw. Hindi ko magagawa yung mission natin sa pagiging mabait na sibilyan. <laughs> Pero ayos lang yun. Tara, baba na muna tayo dito mga tropa. Hayaan na natin yung mga kapulisan dun kung anong gagawin nilang aksyon.
Eto guys, ginamit ko nga muna pala yung Mio natin, no. Pupunta muna kasi ako dito sa may kapihan. <laughs> Ayan, no. Pwede tayo mag-park. Park muna natin to mga tropa, ang ating Mio. Yan, ayos. <laughs> Tara, baba muna tayo. Ayan guys, oh. Tignan nyo yung Mio ko. Kaso nga lang, hindi siya formado. Eh, grabe kanina mga Honda Click, ang gaganda. Pero ayos lang yun. Eh, pumasok muna tayo dito sa may loob ng Starbucks Coffee. <laughs> Ayun, nakikita nyo ba sa may taas natin guys? Starbucks Coffee yan. Wait lang, ano kayang mga order dito? Oh man! Kaso walang katao-tao guys. Wala man lang akong kasama ditong magkape. Pero silipin muna natin kung magkano yung mga kape dito. Oh no! Ang mahal pala. <laughs> Ginto pala yung mga kape dito sa Starbucks. Ako, baka di na lang siguro ako magkakape guys. Eh magtutubig na lang ako sa labas. Ang mahal-mahal naman pala. <laughs> Wala akong pambili. Saktong-sakto, wala naman yung mga cashier dito. Tara, wag na tayo dito pumunta. Wag na tayo magkape guys. Eh alis na tayo dito. <laughs> Tara, tara, dali-dali. Sasakay na muna ako dito sa Mio ko. Yun, atras muna tayo mga tropa. Let's go. Ay nga pala, inabot na nga tayo ng gabi. Siyempre kapag gabi, kailangan binubuksan ang ilaw. Ayun o, buksan natin yung ilaw mga tropa. Uy, may bus. Wow! <laughs> May bumabiyahe pala ng bus dito. Naku, ngayon ko lang nalaman yun ah. Buksan ko pa yung ilaw na mas malakas. Ayan. Uy, meron dito nakamotor oh. Ano kayang klaseng motor na ni pare? Sundan natin. Parang big bike yun ah. Wow! <laughs> Ang ganda naman ng motor ni tropa. <laughs> Tara, habulin natin yun. Hoy tropa, tara mag-rides tayo ngayong gabi. Night rides tayo. Pumunta tayo ng Baguio. <laughs> Malamig doon. <laughs> Kaso nga lang guys, hindi yata tayo nang pinapansin ni tropa. Susundan ko na lang siya kung saan siya pupunta. <laughs> Titignan natin kung saan yung mga tinatambayan na itong mga tropa nating riders na naka big bike, no? Wait lang, ba't ang bagal niya magpatakbo? Oh man. Eto, huminto na siya guys. Tara, sabayan lang natin siya boy. <laughs> Susundan lang kita pre. Saan ka pupunta? <laughs> Naka big bike ka pa, ako naka-Mio lang. Pero makakasabay ako sa'yo kasi magaling ako mag-drive. Ay no, pasigsag-sigsag ka pa. Kala mo maiiwan mo ako dyan pre. Hindi mo ako malilinlang. Matulin din ako magmaneho. Uy, what? Dito pala siya pumunta sa may dealership. Naku, naku, teka nga lang. May nakapark ditong motor oh. Lalagay ko muna yung motor ko dito sa may gilid. Yan, ayos. Ano tong park na to boy? Wow, NMAX. Formado. Ay no, nakalagay NMAX oh. Grabe, ganda. Color white din. Tapos yung mata ng kanyang NMAX, tignan nyo, nag-iiba-iba rin yung kulay. Ngayon ay kulay pula. Tapos biglang magiging dilaw. Ano kayang next? Magiging kulay green siguro. Wow, naging green nga. Napakaastig ng NMAX na to ah. Kanino kaya to? <laughs> Kaso wala naman akong pambili mga tropa. Pero malay nyo mamaya, meron. Silip muna tayo dito sa loob guys. Tignan natin. Wow, ang ganda naman ng mga naka-display dito ng mga motor. Big bike to mga tropa. Isa siyang ninja. Ayan oh, Kawasaki nakalagay sa baba oh. At sa ito naman katabi niya, ano to? Siguro Yamaha to. Wow, magkasama pala sa tindahan ng Yamaha at saka Kawasaki Ninja. Aba, ayos tong shop na to kung ganun. Tsaka meron pa ditong naka-display oh. Uy, ano to?
<laughs> May LC yung motor niya sa harap guys oh. Ang astig. <laughs> Ano to, laruan? <laughs> Tsaka ang baba lang ng upuan na to. Tsaka meron din siyang katabi na NMAX. Wow, ang ganda ng NMAX na to mga tropa. Teka, magkano kaya to? Pwede ba to sakyan? Uy, pasakay naman ako. <laughs> Grabe, ganda ng motor na to mga tropa. Paano kaya yan binibili? Teka nga lang, tingnan natin pala dito guys. Baka may mga tinitindang murang motor. Silipin natin. <laughs> Ito pala yung mga tinitinda dito eh. Ayan oh, meron ditong bago, PCX. Wow, Honda. Ganda. Tsaka meron din ditong Honda Click, yung hindi pa siya pormado. At saka ito yung pormado guys oh. Grabe, ang ganda ng isa. Kaso limited edition. Wala tayong pambili. <laughs> Tara, labas na nga tayo guys. Wala tayong pambili ng limited edition na yun. Sayang, ang gaganda pa naman. Oh man. <laughs> Tara, makalabas na nga lang muna tayo. Kunin ko muna dito yung motor natin na Mio. Eh, mag-aano muna ako. Mag-rides muna ako dito. O di kaya gagamitin ko to para kumita ako. May balak akong bilhin kapag nagkaroon ako ng pera. Tara, tara, sakay nga muna tayo dito mga tropa. Pero wait lang, may nakikita kasi ko ditong service in wash. Ibig sabihin, eh may linisan dito ng motor. <laughs> Tara, pasok nga tayo dito mga tropa. Ayan oh, oh diba meron nga servisan dito. Kapag magpapalinis kayo ng motor, eh dito dadalhin. Kaso, nasaan naman yung maglilinis? Wala naman eh. Siguro absent sila sa trabaho. <laughs> Haha. Tara, yaman na nga. Lalabas na muna ako dito. Pero kapag magpapaayos kayo ng motor, eh ba't ganun? Pang kotse to eh. <laughs> Wala naman kotse dito. Motor lang yun sa akin. Ayan, isasampa ko dito na parang ganyan. <laughs> Aba, ayos. Okay din naman pala. Pero yan nyo na. Tara, labas na tayo. Hanapin muna natin yung pag-aanuhan natin. Pagtatrabuhan natin ng delivery rider, no? Para kumita tayo mga tropa. Let's go, let's go. Pumunta muna tayo dun, no? Malapit lang naman yun dito guys. Eh, dediretsuhin mo lang to. Tapos, eh, kakanan tayo dito sa kalsadang yan. Ay no, napakadami rin palang mga tao ngayong araw eh. Ay no, magliliwanag na rin pala kasi. Kaya ito, nagmamadali na tayo guys. Habang madilim yung kalsada para mauna na tayo sa pagdi-deliver natin mamaya. Ayos ba yun? <laughs> Ayos na ayos. Ayun guys, tignan nyo, naka-uniforme na tayo. <laughs> Anong kayang klaseng ano to? Hindi siya yung Shopee delivery. Pero ayos lang yan kung anumang klaseng trabaho to. Basta magdi-deliver tayo ng mga parcel, no? Ayun no, nakikita nyo ba yung courier na yan? Tara, pupunta tayo dyan. Let's go, let's go. Babiyahin ko lang to. Oh no, hindi pa rin pala nawawala yon. Ando doon pa rin pala. Hindi pa rin pala na ano ng mga kapulisan. Bahala sila dyan. Basta ako mag-work tayo for today's video. Ayun oh, uy, antulin. <laughs> Let's go, let's go. Rides lang tayo ngayon. Sana magliwanag na ano, para mas makita natin ng maayos ang kalsada. Medyo madilim pa kasi mga tropa. Pero yun nga no, malapit na tayo sa pupuntahan natin. Di kulang tayo dito. Ayan, tapos liliko na siguro ako dyan sa may loob. Sabi na nga ba at dito na yun. Nice, nice. Baba muna tayo. Siguro, eh bubuhatin ko na to. Ayan, buhatin na natin. Teka, asan na?
Ayan, ito na pala yung mga kahon. Kailangan na natin itong dalhin mga tropa kung saan ba dapat natin siyang ipunta. Kaya sumakay na tayo sa motor mga tropa. Let's go, let's go. Ayun oh, ito yung motor oh. Ayun yung kahon guys oh. Nakasayad pa nga oh. <laughs> Pero ayos lang yan, hindi yan masisira. Ayos lang yung pagmamaneho natin dito. Kailangan safe nating madalhin sa customer no, para baka bigyan tayo ng tip. <laughs> Sana lakihan nila yung tip para may kita tayo ngayong araw. So at yun nga, ipabiyahe ko muna to mga tropa boy. Let's go! Grabe naman guys, ano yung pinuntahan natin? Parang napunta na tayo sa may ano, probinsya. Sobrang layo naman ng ano na to, long ride. <laughs> Ay no, nakadaan na nga tayo sa may pulisya. Oh man, sana malaki yung tip nito kasi long ride yung ginawa natin dito sa pagdideliveran natin mga tropa. Ay no, ibang klaseng lugar na to, ngayon ko lang to napuntahan. Okay lang yan kahit malayo. Ayun, sa wakas nakarating na rin tayo sa ating destinasyon. Tara, baba muna tayo. Ito, dala-dala na natin yung box. Lagay na natin to dito. Ayan, o ito na. Nilagay ko na guys. Nice, kumita na tayo sa wakas. Oh man, grabe, nakakapagod naman yung biyahe natin. Long ride masyado. Oh no, meron pa tayong isang pagdideliveran. Sige sige, okay lang to. Dadaling ko na to dun para naman matapos na yung ating mission for today's video. Ayan, mag-U-turn muna ako mga tropa. Syempre, eh babiyahin na natin to. Teka, may daan ba rito? Naku, parang wala ata ang daan dito guys. Huwag mong sabihin papasukin ko to tapos tatagos ako dyan sa may bundok. Eh pwede nga ba talaga tong idiretso? Try natin. <laughs> Oh no, parang di yata pwede. <laughs> Naku, cancel. Dito tayo daan sa may kalsada. Baka mamaya eh masukal pala yung gubat na yun kaya hindi tayo pinapadaan ni Google Map. <laughs> Tara, sumunod na lang tayo dito sa tamang daanan mga tropa. Let's go, let's go. Ayun, sa wakas, nakapag-ipon-ipon na rin ako. Ayun oh, inabot na nga ako ng sinag ng araw eh. <laughs> Uy, teka, si Dokling ba to? Uy, Dokling, ikaw nga.
Idol, aba nagkita na naman tayo.
Oo nga, Dokling, teka. Eh, nandito ka rin sa may bilihan ng mga motor. Balak mo bang bumili?
Hindi, idol, titingin lang ako. Eh, alam mo bang may bagong nilabas na motor?
Uy, anong bagong nilabas na motor, Dokling?
Eh, meron ditong Raider 150, idol, nakalansay.
What? Raider 150 na kalansay? Meron bang ganon?
Oo, idol, tara, pasok tayo, bilhin mo yun.
O sige sige, excited na ako. Tara, uunahan na kita. Open sesame. Grabe, bumukas yung pinto. Apaka high-tech talaga dito sa may shop na to mga tropa. Nagdadatingan na yung mga tao. Baka maunahan pa akong bumili. Tara, bibili na ako dito guys. Naku, eto nga yung Raider 150 na kalansay. Tara, bibilin ko na to guys. Ayun, nabili ko na. <laughs> Teka, nasa na si Dokling? Oh man, nawala si Dokling. Ay, ito pala. Dokling, nabili ko na yung Raider 150 na kalansay.
Idol, congrats, tara, labas tayo.
O sige sige tara, i-check ko nga muna tong motor na bagong bili natin mga tropa. Excited na kasi ako makita.
Ayan, i-spawn ko. Pero wag dito, baka makita ng ibang mga tao. Doon tayo sa may likod. Tara, dali mo, dito tayo. <laughs> Dito tayo sa may pagawaan. At saka may car wash nga pala dito guys. Tara, ilalabas ko na yung motor ha. At eto na nga guys, nailabas ko na yung Raider 150 na kalansay.
Hala, idol, ang ganda!
What? Ang ganda ba niyan boy? Eh kalansay nga sobra. Tignan mo, ano kayang klaseng concept to? Siguro mabilis to, Dokling.
Eh, malalaman natin yan, idol, kapag sinubukan na natin patakbuhin.
O tama ka dyan. Eh wait nga lang, sakyan ko nga muna to para magkarinigan na. Ano, handa na ba kayong marinig tong Raider 150 na kalansay guys? Eh wag mo munang kalimutang i-like ang video. <laughs> Tara tara, sakay na tayo. Ayun oh. Uy, nakasakay na ako. Teka lang, lagyan natin volume. Ayan guys, medyo rinig nyo na ba? Eh bobombitan ko na kayo. Ayan na po yo. Ayun, ang astig.
Grabe, idol, ang lakas ng bombet ng motor mo.
Eh syempre naman, bagong bili ko yan eh. Raider 150, nakalansay. <laughs> So nga pala guys, marami sa inyo naghahanap ng Raider 150 no. Eto lang palang available for today. <laughs> Kalansay nga lang, pero ayos lang yun, at least Raider pa rin siya.
Ano, idol, testingin na natin yung Raider mo, matulin.
O sige sige, tetestingin na natin yan. Pero ako muna magdadrive. Kunin mo na yung Mio mo doon. <laughs>
Ah, sige, sige, idol.
Tara guys, sakay na tayo dito sa motor natin na Raider 150. <laughs> Grabe, tignan nga natin yung first person. Ayun oh, wala talaga siyang kakaha-kaha. Eh, kalansay na kalansay talaga tong motor na to. <laughs> Pero ayos lang yan, mukhang matulin naman to. Testing natin, grabe, ang tulin ng Raider na to, sigurado. <laughs> Ayun si Dokling, tara sundan na natin siya. Ayun guys, tignan nyo. O, tara na Dokling. <laughs> Try natin magpabilisan. Let's go, let's go, game na. Ayan guys, bigyan natin ng partida yun si Dokling. Uy, second gear. Ooh, third gear. Grabe, ang tulin. Fourth gear na tayo mga tropa. Pero maaabutan pa natin yan mamaya si Dokling. <laughs> Ayun o, fifth gear na ako. Hintayin mo, sixth gear na ako. Ayun o, uy, una na ita boy. <laughs> Grabe, ang tulin. <laughs> Let's go. Nakayuko na ako mga tropa. Tignan nyo ba naman no? Ops, ops, slow down. Grabe, tignan nyo, nakayukong-yuko na ako. Uy, daman-dama ko ba naman yung sobrang bilis na Raider 150 nakalansay. At saka yung hangin, sobrang salong-salo ko. <laughs> Teka, park muna tayo dito. Grabe, sobrang tulin ng motor na binili natin ngayong araw. <laughs> Sobrang nasayahan ako doon. <laughs> Uy, teka, nasa na si Dokling? Iwan na iwan na ba siya? Oh men, nasadsad ko. Nako, nako, baka mamaya eh nasira na yung gulong ng bagong kong biling Raider 150 kalansay. <laughs> Uy, Dokling, nakahabol ka rin pala.
Idol, ang bilis naman sobra ng Raider 150 mo nakalansay.
Abay syempre, napakagaan ba naman kasi na itong motor ko na to? Paano hindi mabilis?
Angas talaga ng motor mo, idol. Pwede ko bang subukan?
Abay syempre pwede naman. Pero mukhang dito ko muna tatapusin ang video mga tropa. Ganda nung nabili kong motor. Kalansay na Raider 150. <laughs> So huwag niyong kalimutang i-like ha, para kayo naman ang papahiramin kong next. At mag-subscribe na rin kayo para magkasama tayo mag-rides. O bilis na Dokleng, sige na. Try mo na yung motor kong Raider 150 kalansay. <laughs> So yun lang boy, sasakyan niya na at gagamitin. Bye bye!